Uy, la lagkit mo ng katawan mo langga. Uy. Init. May tubig naman, pwede ka na maligo dyan. Uy.
Mhm.
Oh, tingnan, dumi, dumi ng katawan mo. Uy, ang dami. Yak. Ay!
Sakit eh.
Paano matanggal yan? Over and over again. What do I do? Magpalamig tayo. Ay!
Maligo ka.
Punta tayo sa mall. Pasok tayo sa mall. Palamig tayo dun.
Pasok ka sa mall, tapos paglabas mo, grabe ng init. Na.
Ha- Hapon pa naman tayo uuwi.
Sakit na sa ulo.
Hapon pa nga tayo aali, o ano, lalabas. Init. Da, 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 ito. Ay. Lo, puti sa ulo, meron. Hmm. May nunal ka pala dito.
Ano pinipisil mo? Ilong ko o pisngi ko?
<laughs>
<coughs>
Eh, meron kasi dito.
O, kaya nga, saan ba pinipisil mo? Ilong ko o pisngi ko?
<laughs> Sa kabila lang ga. Wala naman masyado dito. Inano mo to, no? Kaya nasugat, no?
Inano ko nga ano. Kinamot ko, kinalmot ko nga.
Kaya pala. Aray, aray. Kaya pala.